Isang pusa, araw-araw nag-uuwi ng pera sa kanyang amo. Welcome back sa ating YouTube channel mga kaibigan. Sa bidyong ito ay pag-uusapan natin ang isang kwela at nakakatuwang pusa na lagi na lang nag-uuwi ng pera sa kanyang amo. Saan kaya kinukuha ng pusa ang mga perang ito na kahit ang kanyang amo ay nagugulat kung paano ito ginagawa ng kanyang alagang pusa? Yan ang ating sasagutin sa video na ito. At kung interesado ka sa mga ganitong video, ay please subscribe at i-click mo na ang notification bell para maging updated ka sa mga video na aming ina-upload every week. Umpisahan na natin. Likas sa mga pusa ang pagiging tamad. Katunayan nito ay halos 70% ng kanilang buhay ay ginugugol nila sa pagtulog. Ngunit dahil sa kanilang kakyutan, marami sa atin ang nag-aalaga nito. Minsan ay bumibili pa tayo ng kanilang mga pagkain. Ngunit may mga tao naman na walang kakayahang mag-alaga nito dahil alam naman natin na sa panahon ngayon ay talaga namang napakahirap kumita ng pera. Subalit ibahin natin ang pusang bibida sa bidyong ito, kung saan napakadali sa kanya ang mag-uwi ng pera everyday. Hindi ko na papatagalin kaya ipapakilala ko na ang pusang si Whines-a-Lot o tawagin na lang nating Cash. Teka teka mga kaibigan, hindi ko sinabing GCash, although magkatunog ang kanilang pangalan at parehas silang pusa. Balik tayo sa ating kwento. Si Cash ay isang office cat na nakatira sa opisina ng isang Tulsa-based marketing firm sa Oklahoma, sa bansang Amerika. Alaga siya ng kanyang amo na si Stuart McDaniel. Si Cash ay isang masayahing pusa tuwing office hours. Subalit tuwing gabi ay may kakaiba itong ginagawa. Isang araw dumating si McDaniel sa kanyang opisina at laking gulat niya nang may makita siyang mga pera sa harap ng glass door kung saan madalas tumambay ang kanyang alagang pusa. Inisip nito na baka may nakahulog lamang ng mga pera na yon. Nung sumunod na araw ay nagulat ulit si McDaniel Dahil may mga pera na naman na nakalapag sa sahig na malapit sa glass door na hinihigaan ng kanyang pusa. Dito napaisip si McDaniel dahil hindi niya alam kung saan galing ang mga perang nasa sahig. Noong sumunod na araw ay ganun ulit ang nangyari. Kaya naman nagtaka na si McDaniel at gumawa ng hakbang para malaman ang nangyayari sa kanyang opisina kapag walang tao dito. Unang inusisa ni McDaniel ang glass door ng opisina at kumuha ng $1. Sinubukan niyang sinuksok sa pagitan ng glass door ang $1 bill at nagulat ito dahil bigla itong hinablot ng kanyang alagang pusa na mula sa loob ng opisina. Ngunit napaisip si McDaniel na baka coincidence lang ang nangyari. Kaya sinubukan niya ulit ito at ganun ulit ang ginawa ng pusa. Dito niya napag-alaman ang dahilan kung bakit may laging pera sa sahig malapit sa glass door ay dahil hinahablot ito ng kanyang alagang pusa. Ngunit may isang tanong pa sa isipan ni McDaniel kung sino ang taong maglalakas ng loob na magsuksok ng pera sa pagitan ng glass door. Kaya naman inobserbahan niya ang pusa at dito niya nalaman na sinusubukan ng pusa na akiting makipaglaro ang sino mang dumaraan sa kanilang tapat. Madali rin mapansin na medyo maluwag ang pinto na kasya ang papel na pera. Kaya naman naisip ng mga nakikipaglaro sa pusa na ipain ang kanilang pera, subalit hindi nila akalain na sobrang bilis magdekwat ni Cash. Wala na rin magawa ang may-ari ng pera dahil nakasarado ang pinto. Kaya naman araw-araw ay nakakakuha ng pera ang ating bidang pusa. Hinala pa ng kanyang amo na hindi intensyon ng mga nakuhanan na makukuhanan sila ng pera ng pusang ito. Kaya naman, lahat ng perang nakuha ng pusang si Cash ay idinonate ni McDaniel sa charity at tinawag itong Cashnip Kitty. At naging motto na ng Cashnip Kitty ang "Slide a dollar through the slot and great blessings will follow." Yan ang kwento ng kwelang pusa na si Whines-a-Lot o tawagin nating Cash, ang pusang nag-uuwi ng pera sa kanyang amo.
May alaga ka bang pusa? Ano ang kanyang pangalan? I-comment mo na at kung may suggested topic ka na gusto mong pag-usapan natin ay pwede mo ring i-comment sa baba ng video na ito. Huwag kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell nang sa ganon ay maging updated ka sa mga latest video na aming inilalabas every week. May iba pa tayong video na maaari mong magustuhan. Makikita mo yan sa iyong screen. Gaya ng lagi nating ginagawa, ay magbabasa muna tayo ng comments mula sa ating mga kaibigan.
Sabi ni Eugene Navas, okay yon para mas may pang-ulam ang namamasyal dyan. Maglagay ng warning, huwag itapon sa buhanginan ang pagkain na binibigay sa baboy. Ilagay sa kahon o sa plastic ang pagkain nila. Nag-comment siya sa ang isla ng mga baboy. Tama naman siya mga kaibigan. Huwag nating itapon ang kung ano-ano mang bagay na maaaring kainin ng mga baboy sa islang yan. Sabi naman ni Percy Abian, high-tech na kasi lahat ngayon. Nag-comment siya sa ano ang nangyari sa Video City. Sabi naman ni John Anthony Libunaw, ang gagaling talaga nating mga Pilipino. I proud to be. Nag-comment siya sa ang Pinoy na gumawa ng I love you virus. Sabi naman ni Jocelyn Adlaw, actually nakaka-amaze na nakakaawa siya. Kaya nga niyang di matulog, di kumain, pero naapektuhan ang internal organs niya nang di niya nararamdaman dahil kakaiba siya. Kaya dapat siyang alagaan at bantayan ng parents niya. Nag-comment siya sa batang babae na hindi inaantok o nakakaramdam ng gutom at pagod.
Salamat sa magagandang comments. This is Alfren of Alfren Aiza TV. Thanks for watching and see you on our next video.